Entertainment.
Okay guys, welcome back again to my YouTube channel. Ito, uh, may dinala sa atin isang T M X one five five. Uh, ayaw umandar. Ngayon na, uh, subukan natin siya. Okay, yan. On natin. Yan. Sige, kick mo na. Sige. Sige. Yan, halos wala siyang compression, no? Sige. Yan. Op, tama na. Ito, uh, tatanggalin natin yung spark plug para malaman natin yung kung ano yung naging diferensya niya, guys. So guys, tingnan natin yung kanyang power, kung may power naman ba to. Ah, amo amo. Eh guys, tinanggal ko na yung kanyang tangke. Tapos yung kanyang valve cover na kasunod. Okay guys, magkakalas tayo ng cylinder head dito para malaman natin. Kasi dalawa, dalawa lang yan. Kung hindi yung pagka-loose compression nito, yung mga piston ring niya may putol or maliwalas na. Tapos yung kanyang mga barbula, baka may may, may bengkong na or kaya may nakalsuan ng karbon yung kanyang barbula, guys. Yun. At pa para ma-check na rin natin yung valve guide niya. Guys, tanggalin na rin natin yung mga push rod niya, guys. Yan guys, yung nagkakalas dyan, yung anak ko. Yan. Yan. Para, para makita natin kung ano yung uh, posibilidad na nasira. Bakit wala siyang compression, guys. Ayan. Yan. Yan.
Pag ilagay ito.
Ito guys, ah. Kapal ng karbon. Guys, ah. Kapal ng karbon niya. No. Ay, yan guys, oh. Kapal ng karbon, oh. Yan, kapag yan sumalang sa ating barbula, guys, yan, hindi mo rin mapapandar yung ating motor. Mag maglo-loss compression din siya, walang compression kapag nasalangan ng karbon yung ating mga barbula. Okay, isang dahilan yung guys, ha. Pangalawa, yung uh, kapag uh, bengkong na yung barbula, kahit isa man doon, maglo-loss compression din. Okay, pangatlo, yung putol yung piston ring or maliwalas na, loss compression din. Ah, yung tatlong yun.
Kaya yung tukod yung barbula, ganyan. Oh, maglo-lost compression din. So guys, oh, oh. Yan natin ang gasolina doon. Ayan oh, lakas oh. Oh. Oh, lakas oh. Lakas ng tulo niya. Oh, talam eh. Yan. Ayan oh. Kaya ayaw niyang umandar. Yan oh, lakas ng tagas ng intake valve, no. Tapos sa ano naman tayo? Sa exhaust valve. Okay, yung uh, exhaust valve uh, hindi masyado. Ah, mas malakas yung sa intake valve. Okay, kaya nung tinroubleshoot din nila to, nung tinanggal ng may-ari, tapos nung kinikik niya, may lumalabas na gasolina dito sa kanyang uh, kung saan nakalagay yung spark plug guys. May lumalabas na gasolina doon dahil nga uh, may siwang na tong intake valve. Okay. Tatanggalin natin yan. Guys, bago ko tatanggalin yung mga barbula niya, kakarbonin muna namin. Okay. Ito guys, oh. Yung dot na kulay itim na yan, kapag kumalang yan, yan sa ating, napunta sa ating valve seat yan, yan kakalang na sa barbula yan guys. Magkakasiwang na. Ayan, yan yung kanyang naging diferensya. Kaya yung kaya sumingaw yung kanyang intake valve. Okay? Ayan, kailangan na masinta yan. Okay. Okay guys, yan oh. Ah, okay na po yung pagkasinta natin, pati yung kanyang mga barbula guys. Ayan, puting-puti na. Okay? Ayan oh, puting-puti na po yung ating mga barbula, pati na rin yung ating mga valve seal guys. Ito guys, magpalit na rin tayo ng valve seal na original guys. Ito. Ayan guys, oh. Ang dami na niyang gas sa loob. Linagay ko. Ayan ah. Ayan ah, walang katagas-tagas. Tuyong-tuyo siya guys. Okay? Ah, buhos mo. Buhos mo yung gas. Yan. Okay. So sa exhaust naman, yan, wala din siya guys. Okay. Tuyong-tuyo din. Okay. Okay guys, yan na po. Baba na. Sige, baba. Okay. Oh, isang kain na rin, tornilyo na. Okay.
Di pagkain, patuloy diretso na namin.
Okay guys, dito pa lang malalaman mo na kung may compression na. Yan oh, tigas oh. Yan oh, kanina malambot siya, ngayon matigas na. Yan. Yan ah. Okay. Okay guys, ito po, uh, tapos na tayo, paandarin natin siya. Sige, start. Sige, start. Yan. Okay, ayan. Sige, may compression na. Sige. Yan. Yan po. Yan guys. Naandar na siya. Ito po yung uh, nawala ng compression. Okay, ito po yung nagkaroon ng carbon dun sa kanyang valve seat. O, sige, sige, start. Mababaya pa, minor. Sige. Yan, sige. Gas me. Sige. Okay. Yan. Yan. Sige pa.